Ngayon ay magkikita kami ng kasama ko kasi magsasabay kami mag pa-cleaning ng ano, ngipin, magpapaano kami doon banda sa kanila. Na-late na ako kasi may ginawa pa kami eh. Tapos naligo ako dahil super init, grabe. Tumawag na siya, nakailang tawag. Sabi ko, paalis na ako. Papalinis kami ng ngipin. Doon sa malapit sa kanila. Kasi dito banda sa amin wala. Kasi nagplano kami na magsasabay kami magpalinis. Tapos nagkataon walang trabaho. Pero ako mamaya may ano na, may panggabi. Sila bukas pa papasok. So ayan, let's go. First time ko magpapalinis dito. Kasi pag nauwi ako sa Pinas, doon ako nagpapasta. Nagpalinis. Dito walang oras. So ngayon lang nagkaroon ng time. So sabi ko sabay na tayo kasi gusto niya rin magpalinis eh.
주의하세요.
So ayan. Bibilisan ko pag doon na banda kasi nandun na daw siya. Grabe. Medyo malayo pa. Nandito pa lang ako sa loob. So, tara, let's go. Medyo malayo pa tayo.
연속 커브에 주의하세요.
Nakadalawang tawag na siya. Ako hindi kasi nasa ano ako, nasa shower. So, ayan, dito pa lang ako. Ang init. Grabe.
약 500m 앞 60km 단속
Yung usapan namin 10. <laughs> Eh, nag-harvest pa kami ng ano eh, nang tumulong ako nung linga. Tumulong pa ako. Tapos, naligo pa ako, ayan. Kaya medyo na ano ako. 10:13 na dito.
잠시 후 60km 단속 구간입니다.
As usual, Philippine time. <laughs> Sa kanya kasi malapit lang, nandun lang. So, bibilisan ko na lang. So, ayan, malapit na tayo sa ano nila.
우측 커브에 주의하세요.
So, ayan, malapit na tayo mga kasangkayan. Tatawag na lang ako pag makapark na ako doon. Hindi ko na ano yung buhok ko na dry kasi wala nang oras. Matutuyo na lang to sa ano, sa hangin.
주정차 단속 구간입니다.
Nasaan na kaya? Ayan. So, malapit na. Lagi na lang malapit. <laughs> Ano kaya, ano kaya? So, see you later guys. So, ayan, dito na ako. Magpa-park lang ako. Yung dito sa usapan namin. Asan na kaya? So, ayan, nakapark na ako dito. Ayan, dito ito sa may mart. Tapos tatawagan ko siya. Ayan, tawagan ko muna. Ayan, magpapa-cleaning kami ng ano. Usapan namin ni Madam. Nandun yung doktor, meron siyang ano. Madam, hindi. YouTube ko kayo. Hindi ko YouTube eh. Siya ang nauna yung kasama ko. Ayan, tinawag na si Madam.
Hirapan sila sa aking pangalan. Dalawang ID ko hiningi kung ano daw yung pangalan ko sa ano. Lagi yan silang nahirapan sa aking pangalan. <laughs> Ako naman ang susunod katapos ng kasama ko. Naglilinis na siya. 아, 달았어.